Happy New Year po sa lahat! Mula sa Good Vibes Arat. Isang paalala po sa lahat po ng mga dumadaan po rito. Dito sa aming sitio, Libho. Dahil alam po natin pag New Year, ay marami po talaga ang mga mga mababait na mga motorista na dumadaan po talaga na naka-open pipe, naka-muffler, anong klase mo niyang tambutso basta maingay. Ah, tulad po kanina, nasa kabilang kalsada, dinig na dinig po dito sa amin. Ay hindi lang po sa na ako ay naging ano, bawal po dito sa amin. Dahil po may bata po rito. Pag once po kayo dumaan dito, paalala po, pag once po kayo dumaan dito sa aming sitio, lalo ang aming bahay ay katabi lang po ang kalsada, may kusa pong babagsak. Pag nakadetect po siya ng ingay, may babagsak po sa kalsada. Kalsada, yun po ay matalim, tamtax. Kaya paalala po sa lahat ng mga kalapit barangay po na talagang sadyang dumadaan po talaga dito pagka-araw po ng New Year. So sa lahat po ng mga nanonood, uh, kung kayo mga, mga kapitbahay po ng mga anak ninyo na mahilig talaga mag-ingay, siguro hindi sila naiingayan, pero po yung mga nakakarinig po tulad namin ay talagang sadyang maingay. Ako man ay may motor, ay hindi po ako nagmo-modified ng aking mga, ay ang aking tambutso. Dahil ayaw ko po ng maingay. At bukod sa lahat, meron po kaming bata rito. Alam naman po natin na newborn baby po. Siyempre baka malig- magligalig, uh, iiyak ng iiyak dahil hindi nila nagustuhan yung uh, tunog o ingay na naririnig nila. Kaya pausap po sa mga pupunta o dumadaan dito, kasi may sadya talagang mga batang umiikot. Mula sa barangay Sapangan hanggang sa Sampiro, kahit saan man sila dumadaan sila dito, naka-open pipe. Akala siguro nila, akala siguro nila na yung pagdaan nila dito na naka-open pipe ay may natutuwa. Wala naman. Kaya paalala po muli mula sa Good Vibes Arat, please po pag kayo po pumunta rito, dumaan lang po kayo na hindi nakabomba. Dahil mahilig kayo sa bomba, doon na lang po sa mga walang bahay. Doon po sa bundok. Ah, doon po kayo magbombahan, nagbombahan. Basta pag dumaan po kayo dito sa bahay, alam niyo po ang bahay namin, gilid po ng kalsada at may baby pa. Please lang po, please lang po, please lang po. Thank you so much. Happy New Year in advance.